Anong kakaiba dito sa lugaw mo?
Kami lang ang may murang luya na nilalagay sa lugaw. Siyempre, masarap.
Sa lahat ng natikman kong lugaw, parang ito yung pinakamasarap na natikman ko. Mm. Crispy. May balat pa pala yun. Maganda sa itlog nila. Kain pati balat. Mm. Hello sir, anong binibenta niyo po dito?
Yon, eto, siopaw. Ay, hindi.
Eh, siopaw.
<laughs> Hindi, meron.
<laughs> Ano yun, sir?
Yan ang wagul.
Wagul.
Yes.
Magkano ang wagul niyo, sir?
Ang overload natin ay one hundred pesos.
Ano ba yung ibig sabihin ng wagul?
Wagul, lugaw.
Ah, lugaw.
Yan, oo.
Sorry, tanga ko minsan, sir eh. Bukod sa one hundred, ano pang ibang meron, sir?
Meron tayong plain, thirty-five pesos.
Ayun yung pinakamura, sir.
Um, oo, pinakamura na yon.
May overload din po ba kayo?
Meron. Yung one hundred pesos natin.
Ano anong laman yung lugaw mo, sir?
Ito na ang ating laman.
Yeah, sir.
Ito ang ating Superbook.
Superbook. Channel ano, sir? Channel seven yan o Channel two?
Channel thirteen.
Ah, Channel thirteen.
Yan.
Okay, bukod dyan, sir, ano pa pong meron?
Siyempre, pinag-aagawan ng lahat, lapay. Ating lapay.
Yun, laki, ano? Tapos ano pa po?
Mansinilya.
Mansinilya.
Meron tayo dito puting-puting tumbong.
Kasama lahat sa one hundred yan, sir, ha?
Kasama lahat yan.
Meron pa.
Mayroon pa tayong ano dito, towel, morning towel.
Okay, sige, sir. Order ako isa, sir. Yun, no? Ba't kulay dilaw yung lugaw niyo, sir? Anong nilalagay niyo dyan?
Yan ang pampaano namin ng kasubha.
Kasubha.
Yes, lagyan natin siya ng lapay.
Lapay. Oh.
Ang ating tumbong. Siyempre, ang mansinilya, bituka. Yan. At libro.
Libro.
Chicken. Yan, meron pa chicken yan, ha?
Ah, may chicken pang kasama.
May pa-chicken yan. Siyempre, good morning towel.
Yun.
Yan. Meron pa tayong chicharon bulaklak.
Grabe, sobrang daming laman, one hundred.
Overload na overload to, boss. Ah.
Hindi kayo lugi sa isang daan dyan, sir?
Hindi tayo magpapalugi. Kaunti lang kumita, okay lang. Basta matikman at mahusgan. Fried garlic.
Fried garlic.
Damon ligaw.
<laughs>
Ayan na. Egg. Ang laki niyan, ha? Ah, yun.
May yung itlog, grabe. Pati nga, sir.
Ayan.
Dami, ano? Anong pangalan pala nitong tindahan mo dito, sir?
Ito, ang Lapam Goto Lugaw. Dito lang to sa Imus Plaza.
Anong oras po kayo nag-open, sir?
four to twelve A M. Ayan, midnight.
Parang kilala kita, sir. Nagbablog ka pa rin po ngayon.
Ito, tinda muna bago vlog.
<laughs> May huling tanong ako sa'yo, sir.
<laughs> Yan.
Sa dami-dami na nagtitindang lugaw, anong kakaiba dito sa lugaw mo?
Kami lang ang may murang luya na nilalagay sa lugaw. Siyempre, masarap.
Yon. Sige, sir. Tikman ko muna.
Ayan.
Thank you.
Ayan mga ye, tikman at husgahan ang aming wagul.
At ay mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa Lapam Goto Lugaw. Dito pa rin to sa ano, Imus Plaza. Ayan, grabe, sobrang dami oh. Overload one hundred pesos lang. Parang kung di ako nagkakamali, meron siyang anim na laman loob. Tapos may kasama pang itlog. Tikman natin. Grabe. Halagang one hundred mo, goods na goods na yan. Tamo. Yung lugaw nila dito, ayun oh, malagkit. Hindi siya yung lugaw na ano na masabaw. Hmm, kain tayo.
Mm. Grabe lasa. Sarap. Kahit hindi mo natimplahan, goods na goods na yung lasa niya. Ah. Mm. Yun oh, tamo. Uy. Grabe. Crispy. Mm. Ainit. <laughs> May mga drinks din pala tayo dito galing sa ano, Lemon Trends. Mm. Ang sarap ng lugaw nila kasi sobrang lasa na niya. Yung ibang lugaw, ikaw pa yung magtitimpla, di ba? Ito hindi mo na kailangan magtimpla. Goods na goods na yung lasa. Para sa akin, sa lahat ng natikman kong lugaw, parang ito yung pinakamasarap na natikman ko. Mm. May itlog pang kasama yan. Mm. Crispy. May balat pa pala yun. Mm. Sa laman loob pa lang, solve ka na. Mm. Panalo to. Anim na laman loob, may itlog pang kasama, bali pito. Tapos isang gantong karami, solve ka na sa one hundred pesos. Mm. Tsaka maganda sa itlog nila, kain pati balat. Mm. Ayan, bisitahin na dito. Just Lapam. Pagpasok nyo, kanan lang kayo, bandang dulo sila. Makikita nyo sila dito. Napaka-solid dito mga lods. Panalo. Mm. Ano, ubusin ko muna to. At tingnan pala natin yung drinks ng Lemon Trent. Trents. Ah, mint. Solid nito. Sarap, panalo.